Sa malaparaisong kapaligiran ng karagatan, may isang munting nilalang na may nakatagong panganib. Ito ang nakakalasong cone snail. Ang cone snail ay hindi lamang kaakit-akit sa kanilang makukulay na balat at kakaibang anyo, kundi ang kanilang venom ay maaaring maging nakamamatay. Ang kanilang venom ay hindi lamang isang pangontra sa kanilang mga prey, kundi ito rin ay nagbibigay proteksyon sa kanila laban sa mga predator. Ang venom ng ilang species ng cone snail ay maaaring magdulot ng pinsala di lang sa hayop, kundi rin sa tao. Kahit na ang ilang mga species ng cone snail ay may nakakalasong venom, ang kanilang kagandahan at kahalagahan sa ekosistema ng karagatan ay hindi dapat mawalan ng halaga upang mapanatili ang balanse sa ekosistema ng karagatan. Kapag ikaw ay natusok ng cone snail, narito ang pitong hakbang na dapat mong gawin. Una, agad na lumayo sa cone snail. Ilipat ang iyong sarili palayo mula sa cone snail upang maiwasan ang karagdagang pagkakalason. Pangalawa, banlawan ang sugat. Banlawan ang lugar ng pagkatusok ng malinis na tubig para maiwasan ang posibilidad ng pagkahawa ng venom sa iba pang bahagi ng katawan. Pangatlo, pigilan ang pagkalat ng lason. Ipatong ang tampon o malinis na tela sa sugat upang pigilan ang pagkalat ng lason. Pang-apat, tumawag sa emergency services. Agad na tawagan ang emergency hotline o pumunta sa pinakamalapit na ospital para sa agarang pangangalaga at pagtugon mula sa propesyonal sa pangkalusugan. Panglima, obserbahan ang mga sintomas. Habang naghihintay sa tulong medikal, obserbahan ang iyong mga sintomas at sabihin sa mga medical professional ang anumang naramdaman mong pagbabago sa iyong kalagayan. Pang-anim, huwag magbigay ng inuming tubig o pagkain. Iwasang magbigay ng inuming tubig o pagkain sa isang natusok ng cone snail dahil maaaring ito ay magpalala sa kondisyon. Pampito, panatilihin ang katahimikan at kapanatagan habang hinihintay ang tulong medikal upang maiwasan ang pagbilis ng tibok ng puso. Sa bawat paglangoy ng mga cone snail sa ilalim ng dagat, ito ay isang paalala sa atin na ang ating mga karagatan ay puno ng buhay at kagandahan na dapat nating pangalagaan at respetuhin. Itaguyod natin ang pangangalaga at pagpapahalaga sa mga likas na yaman ng Pilipinas. Kung nagustuhan mo ang aming video, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang like button. Maraming salamat.